Ano daw? Ano daw?
Nahirapan na ako mag-work.
Nahi nahirapan ka na mag-work. Hindi, hindi ka na ma-work.
Later na ako mag-work.
Ah, bakit bakit ka mag-work?
Saturday. Kasi dapat mag-work ako sa
Para?
mag may madami tayong pera. Tapos maalis na ako sa vacation. Tapos mapunta, halid na ako kay Lola. Wala, wala na si Lolang San.
<laughs> Hindi naman na, hindi mo hindi ka naman son ni Lola, grandson.
Hindi.
Grandson ka ni Lola.
Ah, wala na, wala si, wala na si Lolang grandson.
Ah, alis ka na kay Lola? Dito sa bahay ni Lola kasi mag-work ka na.
Mhm.
Anong work mo?
Camarines Norte.
Ah? Anong work mo?
Camarines Norte.
Dito ka mag-work sa Camarines Norte. Ano nga ang work mo? Teacher, farmer, bombero,
Ah, what is bumbero?
ah, fireman.
Firefighter. Firefighter.
Ah, na-work na ako sa farm.
Sa farm. Oh. Magiging farmer ka na. Katulad ni Daddy.
Ay, ang farmer, walang maleta.
Oo. <laughs> Sa Australia lang may maliit ang farmer. Dito, wala man. Ang nandito, sako. <laughs>
Dito gagamitin
Hindi mo yan gagamitin.
itong tractor.
Oh, tractor. Wala naman tractor tayo dito kasi mahirap lang tayo. <laughs> Doon sa Australia, may tractor.
Bakit?
Kasi mga mayayaman sila. <laughs>
Bakit?